Ang kapistahan ng kapanganakan ni Maria ay ang isa sa tatlong kaarawang ipinagdiriwang natin sa taong panliturhiya. Siya, ang Panginoong Kristo at si San Juan Bautista. Ginugunita natin sila dahilan sa matimbang nilang gampanin sa kasaysayan ng kaligtasan. Sapagkat kung si Jesus ay ang Panginoon, Diyos na nagkatawang tao, at si San Juan Bautista naman ang kanyang tagapanguna, ang naghanda ng kanyang daraanan, si Mariang mahal natin ay ang kanya at atin ding ina, kung saan hinango ng anak ng Diyos ang kanyang pagiging tao. Ipinagdiriwang natin ang kaarawan ni Maria sa 8 ng Setyembre, sapagkat una pong itinatag ang kapistahang ito sa silangang dako ng simbahan or Eastern Church, kung saan nagsisimula ang taong panliturhiya sa Setyembre. Dahil din dito, madali ring naisapetsa ang kapistahan ng Inmaculada Concepcion kalaunan. Bibilang lamang po ng 9 na buwan paatras. Saan naman mababasa o batay ang kapistahang ito? Una, kung titingnan natin sa mga aklat sa banal na kasulatan, hindi natin mababasa rito ang kwento ng kapanganakan ni Maria. Makikita natin ito sa isang sulatin noong 2nd siglo na pinanganlan ng mga dalubhasa na Proto-Evangelium of James. Kilala ito ng mga sinaunang ama ng simbahan o Church Fathers, tulad ni na Origen, San Clemente ng Alejandria, gayon din ni San Jeronimo na nagsalin ng Biblia papuntang Latin. Bagamat hindi opisyal na sinama sa kanonikal na talaan ng Biblia, marami itong pinatutunayang mga tradisyon na hanggang ngayon ay pinanghahawakan natin sa pananampalataya, gaya ng pangalan ni na San Joaquin at Santa Ana, si San Jose na kabiyak ng puso ni Maria, at ang pananatiling birhen ni Maria bago, habang at matapos ipanganak si Jesus. Mababasa roon na tulad ng mga mag-asawa sa lumang tipan na hindi magkaanak, sina Joaquin at Ana ay gayon din. Sa takdang panahon, napakita sa kanila ang anghel ng Panginoon at pinagpahayagan ng biyaya ng supling na kanilang panganganlang Maria, na siya namang magsisilang kalaunan kay Jesus. Ipinanganak si Maria, at nang sumapit ang 3 taong gulang niya, ay inihandog siya ni San Joaquin at Santa Ana upang italaga siya sa paglilingkod sa templo.
Kung ang opisyal na pagkilala naman ng simbahan sa kapistahang ito, sa larangan ng liturhiya at debosyon ng pag-uusapan, tulad ng nasabi natin kanina, mas madali itong nakapasok sa tradisyon sa silangan kaysa sa kanluran. Una ay may isang awiting isinulat noong ika-6 na siglo tungkol sa kapanganakan ni Maria, bandang Syria o Palestina. Bunga ito ng masigasig na pagpapalaganap ng resulta ng Konsilyo ng Efeso, kung saan pinagtibay ng simbahan ang kanyang paniniwala kay Maria bilang Theotokos, God-bearer o Ina ng Diyos. Makikita rin sa Jerusalem ang Basilica Sanctae Mariae Ubi Nata Est o Church of St. Anne na pinaniniwalaang lugar ng tirahan ni San Joaquin at Santa Ana. Dahil sa mga ito, sinimulang ipagdiwang ang kapanganakan ni Maria mula ika-7 siglo. Nagsimula lamang lumaganap sa kanluran noong may tatlong mongheng nagdala ng kapistahang ito sa Roma. Sa Milan ay may ilang patunay na ipinagdiriwang na nila ang kapanganakan ni Maria noon pang ika-10 siglo. Nagkaroon ito ng octave o 8 araw na pagdiriwang kamukha ng Pasko ng Pagsilang ng Panginoon mula kay Papa Inocencio ika-4 noong taong 1243. May isa ring salaysay na nagtalaga ng katedral si San Carlos Borromeo sa ngalan ng Niña Maria noong 1572. Lumaganap ang debosyong ito, salamat sa mga relihiyosang kongregasyong malapit sa nasabing katedral. At sa pinakahuling reforma ng tahong panliturhiya noong 1969, naging isang araw itong kapistahan or feast. Ang bawat araw ng kapanganakan ng isang tao ay palaging isang kapanapanabik na yugto sa kasaysayan ng isang angkan. Nakikita natin sa kanya ang tagumpay ng pag-ibig na nagbubunga, walang iba kundi ng pag-ibig din. Taglay ng bagong silang na sanggol ang kinabukasan at pag-asa ng kanyang pamilyang kinabibilangan. Gayon na lamang ang ating pagkilala sa himalang nagbubukang liwayway sa piling natin. Kaya sa Pilipino, ang tawag natin dito ay kaarawan. Sa ganitong paraan ay maaari nating unawain ang kaarawan ng mahal na Birheng Maria. Katibayan ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa kanyang bayang hinirang ang kanyang kapanganakan. Bagamat nagkasala ang tao bunga ng kanyang pagsuway, handang magsimulang muli ang Diyos sa kasaysayan sa bawat taong minamarapat maging tapat sa kanyang tipan. At nakita natin ito sa katauhan ni Maria. Bilang simbahan, iisang angkan ng Diyos, iisang katawan ni Kristo, ang kapanganakan ni Maria ay dapat nating ikarangal.
As a human person, she is with us as member of the Church. As the mother of her Son, she is mother to us in the order of grace. Siya rin ang ating huwaran ng matimtimang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat hindi lamang niya ipinaglihi sa kanyang katawan ang pag-anak ng Diyos, kundi pinatuloy din ni Maria si Jesus sa kanyang puso at diwa, pagninilay ni San Agustin. Nagsilbing daan ang pagkatao ni Maria upang maganap ng Diyos ang kanyang pagliligtas sa ating abang pagkatao. Nang sa gayon, sa pamamagitan ng pagpanaog at pagkakatawang tao ng salita, ang sangkatauhan ay maiahon ni Jesus mula sa kasalanan, mailapit at tuluyang matulad sa Diyos, sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya naman, ang bati natin sa mahal nating Inang Maria ng maligayang kaarawan, happy birthday, ay para na ring pagbati sa atin ng Diyos. Sapagkat salamat kay Maria, full of grace, kaisa niya, tayo rin ay tumatanggap kay Jesus, the fullness of God's grace.